Hello guys! <laughs> Eto, bumalik na naman ako. Ha, this is your Ka Pretty. For today's video, makikipagkwentuhan lang ako sa inyo regarding sa mga nakaraan. Bakit hindi na ako nag-live? Bakit hindi na ako masyadong nag-upload? Malungkot kasi <laughs> guys, after nung nakatawa ako ha. After na umuwi ako from Philippines, nagkasakit kasi ako. So, medyo malala yung ubo at sipon ko, tumagal ng less than 3 months. 3 weeks! Not 3 months, sorry. Ganun guys. <laughs> Kaya wala akong upload, wala akong live. Napipilitan lang ako. Minsan kasi hindi ako confident magsalita kasi nga lagi akong may plema rito. Lagi akong may plema. So, ayun guys, ang nangyari sa akin, nagkaroon ako ng konting karamdaman. Nagkaroon ako ng flu. Virus daw yon. Kasi since nung pag-uwi ko, kulang kasi ang aking pahinga. Sa Philippines kasi, pagka nasa Philippines, gala dito, gala doon, gala dito. Ayun ang nangyayari. Bali, bumaba siguro yung immune system ko. Then, ang una nagkasakit, yung aking hubby. Yung hubby ko po, bali, Saturday, Friday umuwi, Saturday may lagnat na siya. Masakit ang ulo niya, masakit ang sore throat niya. Tapos, nagchi-chill na siya. Yun ang nangyari. Tapos, ako, kasi, giniginaw nga siya, pag natutulog kami, gusto kong lumipat sa ibang kwarto, sa kabilang kwarto. Eh, ang nangyari doon, gusto niya sa tabi niya ako para mabantayan ko siya. Isa pa, gusto niya yayakapin ko siya. Eh, nakaharap yung mukha niya sa akin, kaya nahihingahan niya ako. After ilang days, ako na ang may sakit. So, 5 days siyang may sakit, 5 days lang siya. Ako, bali, kulang 15 days. Oh, ganon. Ang masyado yung aking phlegm. Masyado ang, ayun guys, kaya ako medyo tinamad mag-upload. Tinamad ako mag-live. Kasi nga, nagka-problema lang ako sa aking health. Pero last week naman, I think, oo, last 2 weeks, nagpa-check up na rin po ako. Okay naman ako. Nagpa-general check up na ako tungkol sa aking blood, ano bang tawag doon?
Blood test, general blood test po yun para sa lahat. Eh, dito kasi sa London, once na hindi kayo tinatawagan, nakuhanan ako. Sabi sa akin nung kumuha ng blood test ko, Pilipina rin siya, kakilala ko rin siya. Sabi niya, in 2 days, makikita ko na yung resulta. Tatawagan ako kung ano ang resulta. Kasi pag tinawagan, meaning pag tinawagan ka ng doktor after, halimbawa, Thursday, Tuesday kasi ako kinunan ng dugo. Dapat, kung may masamang resulta, Friday pa lang or last Monday, tinatawagan na ako ng GP. Ibig sabihin, doktor o practitioner. So, ang sabi kasi, pag ikay tinawagan, ibig sabihin may problema. May problema yung health natin. Pag hindi ka tinawagan, ibig sabihin, yung resulta ng blood test mo, all good. So, 2 weeks na akong nache-check. Nakuna ng ano, hindi ako tinatawagan ng GP. Meaning, all good naman yung result. So, ako kasi, hindi ako masyado na naglalalabas kasi nga palaging ulan, ulan ng ulan, kasi nga autumn na ngayon, ulan na lang ng ulan, minsan lang umiinit. Sandali lang guys. Ganon na nangyari. Meaning, okay naman yung health ko. Continuous na lang pag-inom ng vitamins. At saka, ayun, meron akong isang maintenance kasi meron kami na, bali, hereditary kasi yun, yung maagang nataas yung aming blood pressure. So, meron yung kapatid ko kasi, he is passed away kasi nga, ang age niya 52 nung namatay. So, nung nagpa-check up ako before, sabi nila, hindi naman kataasan yung blood pressure ko, pero kailangan ko nang mag-maintenance for safe. Yun ang sabi sa akin ng doktor. Sa Philippines pa ako nagpa-check up noon. So, hanggang ngayon, yun naman hindi naman binabago. Hindi naman binabago yun. Yun pa rin hanggang ngayon, hindi nadadagdagan. So, ang akin naman blood sugar, okay naman siya. Ayun, natutuwa nga ako sa Panginoon at patuloy niya akong iniingatan. Bali, yun guys. Nakaka Wala akong trabaho, guys, kasi imagine niyo, nag-resign ako ng 2015. So, 2050, eh, 20, no, not 2015, ano ba ako? Sorry. Anong April 15, 2024. Nag-resign ako ng trabaho kasi nga gusto kong umuwi ng Pilipinas. Pinapayagan naman ako ng employer kong umuwi sa Philippines, kaso 2 weeks lang. Bitin sa akin ang 2 weeks. Kasi nga, syempre, nanay ko medyo may edad na. Kailangan ko ng laruin, makipag-alagaan ko siya, medyo bonding-bonding ako sa aking nanay at sa aking mga kapatid. Bali, ganun ang nangyari. Ayaw nila kasi akong payagan, kaya nang mag-stay longer sa Philippines. Kaya ako, ginawa ko mag-resign. Pero ang maganda nun, so meron tayong kahit papaano may pinatatapos tayong pinagagawa doon. At sa awa ng Diyos, malapit na rin namang matapos. Yun po, papasalamat ako sa Panginoon sa biyaya at pagpapala, sa tulong na rin ng aking hubby, na ganon ang sitwasyon po namin. Bali nung nakaraan, hindi pa rin po ako nagba-back to work kasi hindi pa, so nag-resign na ako doon, kinukuha ako as a part-timer pero whole day, whole day. Eh hindi ko na po kinuha yon kasi uuwi na naman uli ako. Umuwi uli ako nung last September 8. I think September 9, nag-travel uli ako ng Philippines kasi hinabol ko yung birthday ng nanay ko. Alam nyo naman, pag birthday ng ating nanay, napaka-special yon. At saka palagi pagkausap ko ang nanay ko, ang gusto niya, kailan, ito yung tanong niya eh, kailan ka uuwi? Kailan mo ba ako bibisitahin? Eh, yun ang sabi ng nanay. Laging ganon ang sinasabi sa akin ng nanay. Siyempre, wala naman akong ginagawa pa rito sa London. Hindi pa ako nagba-back to work. Bali, pinagbigyan ko ang nanay at saka nakakita ako ng murang ticket. So, yung ticket na yon parang more or less 50,000 lang kasi 47,000 return na yon kasi off peak. Off peak yung time na yon. Bali 47,000 return ticket plus nagbayad lang kami ng extra 5,000 peso para sa aking seat.
May bayad kasi yung upuan doon sa amin na book, yung upuan namin, yung upuan ko, additional payment. So, hindi na rin mataas kasi 5,000, ay kasi, eto yun eh, bali na from Philippines, from London to Abu Dhabi, Abu Dhabi to Manila. Eh, yun ang ano, Manila to Abu Dhabi, and Abu Dhabi to London. Ganun ang nangyari. Ang mura-mura ng ticket ko, return ticket pa at saka isa pa mga ka-pretty, yung, alam niyo yun, yung kilos ko, yung kilos, baggage. 40 kilos ang napabigay sa akin ng airlines. Which is, I love Etihad. Kasi, alam niyo yung guided ako kahit saan, halimbawa, pagbaba ko, kasi first time ko lang dumaan ng Etihad. Pagkukwento ko sa inyo, first time ko lang dumaan ng Abu Dhabi. Kasi, sanay kasi ako sa PAL Airlines before. Isang ano lang, isang biyahe lang, walang stopover. So, ayun guys, ang nangyari. Tuwang-tuwa ako kasi napakaganda ng Abu Dhabi. Gustong-gusto ko siya kasi marami na ako, hindi ko na i-discuss kung saan-saan ako nag-stop over. Napakalinis ng Abu Dhabi. At saka, sulit siya, pati yung airplane niya. Bali, sulit din ang pagkain. Nung una, from here, medyo na-discourage ako from Heathrow to Abu Dhabi. Hindi ko gusto yung pagkain nung una kasi nga, siyempre, normal, Arab sila eh. Normal ang pagkain, spicy, medyo maamoy. Eh, hindi ako sanay sa ganon. Alam nyo naman, typical na Pilipina ako. Kumbaga, simple life lang ako. Hindi ako masyado nagkakain ng kung ano-anong maamoy kasi nga allergy yung tiyan ko. So, nagutom po ako kasi hindi ko kinakain ng ibang pagkain. Inaamoy ko muna. Inaamoy ko muna bago ko kainin. Pag inalasahan ko, alam niyo ito, <laughs> yung journey ko pagka ano, tinitikman ko muna. Pag inamoy ko, halimbawa pagkain, titikman ko muna yung maliit na portion. Pag inaakala ko medyo maalat, hindi ko na kakainin. Pagka maamoy, hindi ko na kakainin. Nagutom po ako from Heathrow in 19 hours yung ano, ang layover po ay 2 hours layover sa Abu Dhabi. Pero, Pagdating ko sa Abu Dhabi, bumili na lang ako ng water, malaking water. So, nabusog na rin naman ako ng water. Tapos, konti si chichirya laang para lang may malaman ng tiyan ko. Pero talagang nagutom ako. Pero wala akong masasabi sa Abu Dhabi, yung airport ng Abu Dhabi, paikot-ikot. I love Abu Dhabi. Talaga napakalinis, hindi ka basta maliligaw. At isa pa, pagka nakabook kayo sa Skyscanner, napakaganda. Imagine niyo the way na, halimbawa, pagkatapos ng immigration, pasa ako sa immigration, ano, then, may magno-notify agad sa cellphone ko na doon ako sa bay na yon pupunta. Antimano, doon, may nakalagay na doon, nagno-notify doon ka pupunta. Sa, ang tawag diyan, sa bay na yon. Sinasabi nila na napakadali. Kumbaga, lalo pa pagka beginner, basta Skyscanner, sorry, <laughs> Skyscanner, <laughs> sana naman. <laughs> Pero maganda po siya, guided po kayo niya. Wala kayong ligaw. Miski pagbaba ko ng airport ng Abu Dhabi, sasabihin sa'yo na go to A4. Sasabihin ganon. Yung palang go to A4, iikot ka lang papaganyan, iikot ka lang, pababa, and then pag bumaba ka, dadaan ka lang sa immigration, kasi bukod sa immigration, dadaan ka sa scanner. Pag na-scan nyo, napakabilis na. Nakalagay na doon, go, bababa ka na sa baba, and then, yun na yung ano, A4, yung papunta namang Pilipinas. Mag-stay ka na lang doon. Napakabitin nga ng 2 hours. Kasi pag layover ng 2 hours, halos 1 hour, 1 hour mahigit, maglalakad ka kasi syempre hinahanap-hanap mo. Pero ako, hindi na ako natingin sa monitor, hindi na ako tumitingin sa monitor, basta sa mobile ko o sa cellphone ko ako nag-o-open, nakikita ko kung saan ako pupunta doon, yun na lang sinusundan ko, hindi ako nagtatanong, hindi ako ano, basta guided kayo pagka yung ano, nag-book kayo ng Skyscanner, napakaganda. Tapos, pagdating ko daw, waiting lang ako. Ganon, pagdating sa Pilipinas, okay naman, na-delay-delay lang ako ng labas pagdating ko sa Philippines. Ang nangyari naman doon, kasi nga, yung isang gamit ko, instead na dalawang suitcase, nilagay ko na lang sa karton yung aking mga pasalubong, ibinukod ko na lamang. Medyo, pagdating ko doon sa Philippines, doon naman ako natagalan.
Doon ako natagalan sa carousel. Kasi nga, iniintay ko nga yung kahon. Medyo late lumabas. So, maayos naman yung naging journey ko. Medyo gutom lang talaga ako. And then, yung pabalik naman, napaka, kumbaga, nung umuwi naman ako from Philippines, iba. Kasi, nagdala ako ng sandwich. Kasi ayoko pong magutom. Kasi pag nagugutom ako, nasakit ang ulo ko. Tsaka nanginginig ako. Ngayon, kung kailan ready na ako, hindi ako kakain ng pagkain nila. May dala akong mga sandwiches sa aking bag, sa hand carry ko. Ang nangyari naman, from Philippines, masarap ang pagkain. Masarap ang pagkain. Nung Manila to Abu Dhabi, masarap ang pagkain. Okay ang pagkain, hindi maamoy. Siguro doon niluto yun sa Philippines. Yung pagkain na yon, luto sa Pilipinas. Then, paglipat naman ng from Abu Dhabi to London Heathrow, masarap pa rin, ang sarap pa rin ng pagkain. So, tiyempuhan lang naman pala, pero all good naman yung biyahe namin, all good naman. Kaya ako, kapag ako sasakay uli ng Etihad from Heathrow uli, pag nag-start uli ng Heathrow to Abu Dhabi, Etihad po kasi pagka Abu Dhabi, ang airlines Etihad. Magdadala na muna ako ng sandwich for sure na hindi ako magugutom. Kahit sandwich, kung ano lang yung mga pwede kong kutkutin na ibabaon ko sa aking hand carry o kaya sa aking bag, sa aking shoulder bag na maliit, may maliit, dapat may mga konting konti akong chichirya, kapirasong sandwich, kapirasong cookies, kumbaga ganun, o fruits, pwede naman po yun. Kaya ganun ang gagawin ko. Tapos ngayon naman, eto, pagbalik ko naman pagkabalik ko dito, doon po ako nagkasakit. So, kaya talaga natagalan. Natagalan. Ngayon, <clears throat> wala na akong ubo, wala na rin akong sipon, galing na galing na ako. Kaya, eto, back to, ano na naman tayo. <laughs> Kahit walang kakwenta-kwenta yung aking mga video, pagtiyagaan nyo, salamat po sa mga nanonood. <laughs> Salamat sa mga nanonood, kahit papaano pinapanood. <laughs> Sa mga viewers ko, eto ang masasabi ko sa inyo, this coming Pauwi na naman. <laughs> Nauli ng Philippines. Sana, hope to see you in Philippines, mga friends ko sa YouTube, yung mga viewers ko, kahit papaano makapagpadala ako sa inyo ng konting chocolates. Konting chocolate, makatikim lang tayo o kaya magkita tayo. Yun, ayun ang plano ko, magkita-kita tayo. <laughs> Sir Jonathan, <laughs> may inaanak, Biyernes. Alam mo naman, si Vilma, yung aking mga old friends. At saka, gagawa tayo ng magandang vlog sa Philippines. May naka-ready na. May naka-ready na. Uwi po uli, uuwi kami, kasama po yung aking asawa pag uwi ng Pilipinas. So, masaya, hindi naman ako magtatagal, 15 days lang uli sa Philippines, then balik na, then mag apply na po uli ako ng trabaho. Kasi naiinip na po ako sa bahay. <laughs> Hindi po ako babaeng pambahay, sa totoo lang. Hindi ako babaeng pambahay, gusto ko po lagi nasa trabaho. Naiinip ako sa bahay. Mas gusto ko na pagising ko na umaga, 5:30. 5:30 nagre-ready na ako. 5, pinagre-ready ko na ng pagkain yung husband ko kasi papunta siya sa trabaho. So, 1 hour kasi ang journey niya bago makarating ng trabaho niya. So, ire-ready ko may mga pagkain niya. Siyempre, Pilipina, maalaga sa asawa. Ayan. Tapos, ang nangyayari, di, ako naman, 5:30, 5:30, wait lang po guys. Yan guys, 5:30 in the morning, ang pangkaraniwan, routine na ng buhay ko, 5:30, naliligo. Then, pagkaligo, kakain ako ng oats. Then, bihis, kailangan 6:30, 6:30, magdadrive na ako papuntang trabaho. Hindi ako babaeng <laughs> pambahay. So ako mas gusto ko nasa work. Nasa work, guys. Mas gusto kong nasa work palagi ako Monday to Friday, then Saturday, Sunday, yun naman po yung date namin ng hubby ko. Ayun guys. <laughs> Naikwento ko lang sa inyo. Nalulungkot ako kasi hindi ko alam kung babalik ba ako paggagawa ng mga video. Sana naman magustuhan nyo yung mga next video. Kasi nung nakakaraan talagang hindi pa maganda kasi alam nyo naman di pa rin po ako sanay dito sa larangan ng Platform, itong platform na to, pinapamiliarize ko pa kasi hindi po ako sanay ng ganito. So, nilalakasan ko lang ang aking loob. Nilalakasan ko lang ang loob ko kung paano po ako magde-deliver ng salita sa inyo kasi hindi po ako professional kung magsalita. Alam nyo naman. <laughs> Eto, ganito, relax lang. Relax lang. Ngayon nawawala na yung kaba ko. Dati kasi sobra akong ano, kinakabahan ako pag nagsasalita sa harap ng tao. Ngayon, medyo okay-okay na, nawawala na yung aking medyo hiya-hiya ng konti. Ayun guys, at salamat, ako'y nagpapasalamat sa mga taong nag-help sa akin, yung aking friend na si Beth TV. Suportahan po rin natin siya. At saka si Jonathan. So yung mga YouTuber na nag ano sa akin, nag-support. Maraming salamat sa inyo. Eto, kahit papaano monetize na tayo, hindi pa lang tayo kumikita. Siguro darating yung right time para dyan. Sa tulong naman po ninyo yung kung ano pong i-bless ng Panginoon, yun ang ating, kung anong i-bless, tatanggapin po natin kung ano yun. At salamat guys sa inyong mga pagsubaybay sa iba kong mga vlogs, yung aking mga pag nagla-live ako, maraming nanonood. Marami rin namang nanonood pag nagla-live ako. Nakakatuwa nga eh. Ayun, ito po yung plano namin pag sa Philippines, pag uwi. Kasi ako meron akong naka-schedule ng i-vlog na tao. Ilan po yung naka-line up. So, kahit papaano makatulong po tayo sa mga nangangailangan. Alam naman natin sa puso natin kung sino talagang kailangan na tulungan. Hindi man po sa malaki, kahit sa maliit na paraan, basta't bukal sa puso ninyo, yun po ang ating gagawin. Mahirap naman po na sasagot ako ng oo, na mamimigay ako ng malalaki, eh wala naman po akong kinikita pa rito. So, kung ano lang po makayanan, abot sa abot ng aming bulsa, o mamimigay ako ng groceries, yan po yung gagawin natin. Ayun guys, <laughs> bukas po, may live, meron po tayo, pwede po ako mag-live bukas. So, Ayun ang gagawin natin. Medyo may meet and greet kami nung old friend ko. Kikitain ko uli siya sa Central London. Central London po, doon po ako dati naka-base. Ngayon, kasi nga nagkaasawa ako, dito na ako sa Surrey. Dito na po, dito kami sa may Woking. From Woking to by train, from Woking to Clapham Junction, I think may fast train kasi dyan. Minsan nakukuha ko lang ng 40 minutes. 40 minutes lang from here to Clapham Junction. Pag naman nagda-drive ako, less than an hour. Ayun guys. Thank you so much. Thank you so much, guys. Salamat sa panonood, sa pakikinig ng aking kadaldalan. Ito po, si Ka-Pretty. <laughs> Hindi man po pretty sa labas, siguro sa loob naman po ang sinasabi ko, ka-pretty. Pretty inside, not the outside. Di po ba? <laughs> Thank you so much. Please subscribe my YouTube channel, Ka-Pretty Mix Vlog. And please subscribe Beth TV. Yun guys, maraming maraming salamat po. See you. See you tomorrow. See you in next vlog. Bye. Thank you for watching. Bye. <laughs>